So dito sa Canada, hindi din madali ang buhay. Kasi akala nung iba, pag nag-Canada ka, yayaman ka na. Yun din ang akala ko eh. Nung bago ko umalis ng Pilipinas, sabi ko, bibili ako ng lupa, tas magpapatayo ako ng apartment, ganyan. Tapos bibigyan ko ng business yung kapatid ko, yung mami ko, tsaka daddy ko. Ang dami kong, alam niyo yun, yung hindi pa ako nakakarating dito. Ang dami ko na kagad iniisip, ini-imagine, or hino-hope, inaasahan. Pero nung dumating ako dito, hindi siya ganun kadali. Kasi ang dami mo ring bayarin. Tapos, syempre, dollar nga yung kinikita mo, dollar din yung binabayaran mo. Yung renta dito, sa isang apartment lang, sa isang parang studio apartment lang, ganun. Parang kang nasa loob lang ng isang box. 40,000 na, 40,000 pesos sa pera natin. So, kung sumisweldo ka ng, sabihin natin, ang sweldo mo is 80,000, tapos 40,000 yung binabayaran mo, wala pa dun yung ilaw, tapos wala pa dun yung tubig mo, yung ganyan. Magpapadala ka pa sa Pilipinas, yung mga iba mo pang gastos, syempre may sarili kang pangangailangan. So, as in, zero-zero pa rin. So, ang kinagandahan lang dito sa Canada is, kahit na cleaner ka lang, or kahit na, yun nga, janitress, or kahit nasa gas station ka lang nagtatrabaho, malaki na yung sweldo, tapos nirerespeto ka ng tao. Unlike dun sa Philippines, dun sa ano natin, sa Pilipinas, ay nako, lahat ng tao, ginajudge ka, masyadong judgmental.